O, daddy, dali. Hawakan mo na yung baka mo. O, lakad. Pasyal-pasyal ka muna doon sa farm. Doon ka, doon ka may, medyo, layo-layo ka, may, layo-layo ka medyo. Doon sa bangin.
Ate, ah, sabi nga, ano kayo gagawin sa akin ito?
Sige.
<laughs> Habang nagdala yung baka.
Sige, tad tadyakan mo, tadyakan mo.
Mamaya wag mo hilahin.
Ah, sige. Nakaw mga bossing ko, ito po yung nakita niyo ang punong ito. Kayo po ay maa-amaze dahil sa dami, dami, dami ng bunga po niya mga bossing ko. At abot kamay lang po siya mga bossing. Ngayon lang ako nakakita ng suha na maliit lang po yung pinakapuno. Tapos napakaraming bunga at ito ay abot kamay lamang. Kasi nakakita ako ng ganito dati nung maliit pa ako mga bossing ko. Napakataas ng puno ng suha po namin mga bossing ko at iilan lamang ang bunga. Na-amaze ako sa punong ito dahil hitik na hitik mga bossing ko ng bunga. At nakakita ako nito mga bossing ko nung maliit pa ako. Ayan pa mga bossing ko, parang ang itsura, ang itsura po niya ay dayap. Kita niyo po yan, may malaki na, meron pa mga bulaklak, may mga maliliit mga bossing yan, napakadami. At ako'y natuwa sa puno ng suha na ito na hitik na hitik ng bunga mga bossing. O sige pa, tira wala pa to.
Ito, ito. Ito. Ah.
Two, three. O, sulat mo na. Sulat mo pangalan mo, Justin.
Ayan ah, Justin lang ah.
Sinulat mo na ba? Oo nga, no?
Ay, ikaw nga, magsulat ka doon.
O, sige. O, sige. Huwag na! Huwag na!
Eh!
Huwag na! Yan, nandito po kami mga bossing sa Caliraya. Parang Tagaytay lang din, pero iba syempre ambience din. Maganda rin po dito. Kalain yung nasa tuktok kami ng bundok mga bossing ko, pero may lake. Sa tuktok ng bundok may lake mga bossing. Napakaganda dito mga boss. Ay, syempre, si Mayora kasama namin.
Oo nga, ano.